So ngayong araw guys, alis na nga pala ako sa poder ng mama ko dahil 32 years old na ako. Maninirahan ako mag-isa kaya nagpaalam na ako sa mga kapitbahay ko. Sobra ko mamimiss yung pagiging marites ko dito, lalo na tuwing umaga. Wala na nga pala tong atrasan kahit hindi pa ako naliligo. Nakita nga rin ako ni Lolo umalis kaya nagpaalam na rin ako sa kanya. Tapos ayan guys, sakto nga pala meron nag-offer sa amin na libreng sakay. Sakto, nagtitipid ako kaya hindi na ako magbabayad ng pamasahe. Sa huling araw ko nga pala dito guys, sinamahan na nga pala ako ni Boy Ubo tsaka ni Kuya Dogs. Nandito na nga pala ako sa pupuntahan ko. Maraming salamat nga pala kay Boss Aris. Dito nga pala ako pupunta guys sa may simbahan ng Gulod. Bago kasi ako umalis guys, may dadaanan muna ako dito. Dahil wala nga pala kami timbangan, pinatimbang ko muna yung damit ko. Para kapag sumakay ako ng barko, dire-diretso na. Joke lang guys, di nga pala ako maglalayas. Ipapalaundry ko nga pala yung mga damit ko kasi may nangyari sa bahay. Buti nga guys, mura lang yung laundry shop dito. Kasi akala ko gagastos ako ng malaking pera. At akala ko guys, every kilo yung bayad dito. So ito na nga pala yung nangyari guys kung bakit ako nagpa-laundry. Umaga nga pala to at nagising ako na sobrang baho ng bahay namin. Siguro guys, alam nyo na yung amoy ng daga na naagdas na. Hindi nga namin alam guys kung saan nanggagaling. Pero yung mga damit ko nga pala guys, ganun na yung amoy. Hindi ko nga pala matiis yung amoy kaya nag-alcohol na ako dito. Sa sobrang bango, nasusuka na ako. Medyo nakakadiri nga pala guys, pero share ko lang. Nung oras nga pala nito guys, nasa labas nga pala ako dahil sinisikmura na ako. Tapos ayun guys, confirm meron ngang daga sa damitan ko. Hindi ko nga pala napapansin yun dahil hindi nga pala naliligo araw-araw. At yung huling punta ko nga pala dito sa kwarto ko guys ay 4 days ago. Sa sala na kasi ako natutulog kasi nilalamig na ako sa aircon. Nakalimutan ko nga pala yung cellphone ko guys, kaya ayan, dire-diretso yung record. Tapos pagbalik ko nga pala dito sa kwarto, parang naglilihi ako. Kahit hindi pa ganun kalala guys, grabe yung amoy. So syempre guys, dahil princess nga pala ako, grabe nga pala ako mag-inarte. Sinabi ko kay mama na ipapalaundry ko yung mga damit dahil meron akong trauma sa amoy daga. So dito ko nga rin na-realize guys na marami na pala akong damit. Kaso yung sinusuot ko nga lang pala white tsaka black. Nangutang na nga rin ako sa kapitbahay ko kasi wala naman ako pan-laundry. Yung mga damit ko nga pala guys, matatagal na. Kaya yung mga maliliit na damit, ipapamigay ko na lang sa iba. Sa sobrang dami nga nito guys, nagkasya nga lang pala to sa isang eco bag. Yung mga damit ko nga pala guys, hindi ko naman nasusuot lahat. Kasi sa isang linggo, dalawang beses lang ako naliligo. Yun din yung reason kung bakit ako tinawag na Boy Skincare. Kaya ngayon guys, alam niyo na kung bakit ako naglayas. So syempre guys, dahil umaga nga pala kami nagpa-laundry, nakaramdam kami ng gutom. O di ba guys, kahit katakot-takot yung naranasan ko, meron pa rin akong ganong kumain. Ito nga yung malupit, kahit meron akong pagkain, kay Boy Ubo pa rin ako kumukuha ng pagkain. Kung palupitan na mindset, walang makakatalo sa akin. So syempre guys, dahil nandito na rin kami sa labas, bigla ko natripan na magpagupit. Wala naman to sa plano ko kasi gusto ko nga magpa-long hair. Ewan ko talaga dito sa sarili ko guys kung kailan may problema saka may gana. Naghubad na nga rin pala ako ng t-shirt dito kasi wala na akong pampalit. Tapos ayan guys, nakikita niyo si Boy Ubo nagba-vlog. Grabe nga pala yung pinagsasabi niyan sa akin. Sinabihan ba naman ako na maganda yung gupit ko kaso pangit ako. Eh di ba guys, bagay naman sa akin. 3 oras na nga pala ako nagupitan at hindi pa ako nakakaligo. At ang swerte ko nga pala dahil dumating na yung parcel ko. Yung in-order ko nga pala guys, t-shirt tsaka short. Meron pa nga freebies na eco bag. So syempre guys, yung mga binili ko nga pala ng t-shirt, yung mga white, tapos black, basta mga plain t-shirt. Kasi nga guys, dito lang naman ako nagmumukhang malinis. Kung plain t-shirt naman yung mga damit ko, dapat plain din yung mga short ko. At ganito na may itsura ko guys kapag bagong ligo. O di ba, geng-geng.